na mula naman sa lahi ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac, si Isaac ang ama ni Jacob, na ama ni Huda, at ng kanyang mga kapatid. Naging anak naman ni Huda kay Tamar, sina Fares at Zara. Si Fares ang ama ni Esrom, at si Esrom ang ama ni Aram. Si Aram ang ama ni Aminadab, Si Aminadab ang ama ni naason, na ama naman ni Salmon. Naging anak ni Salmon kay Rahab si Boaz, at naging anak naman ni Boaz kay Ruth si Obed. Si Obed ang ama ni Jesse, na ama ni Haring David. Naging anak ni David si Solomon sa dating asawa ni Urias. Si Solomon naman ang ama ni Roboam. Si Roboam ang ama ni Abias, at si Abias ang ama ni Asa. Si Asa ang ama ni Hosafat at si Hosafat ang ama ni Horam na siya namang ama ni Ozias. Si Ozias ang ama ni Hotam na ama ni Akaz at si Akas naman ang ama ni Ezekias. Si Ezekias ang ama ni Manases at si Manases ang ama ni Amos na ama naman ni Hosias. Si Hosias ang ama ni Heconias at ng mga kapatid nito. Nang panahong iyon, dinalang bihag sa Babylonia ang mga taga-Huda. Pagkatapos na sila'y daling bihag sa Babylonia, naging anak ni Heconia si Salatiel na ama ni Zorobabel. Si Zorobabel ang ama ni Abiud na ama ni Eliakim at si Eliakim naman ang ama ni Azor. Si Azor ang ama ni Sadok na ama ni Akim at si Akim naman ang ama ni Eliud. Si Eliud ang ama ni Eliazar, si Eliazar ang ama ni Matan na ama ni Jacob. Si Jacob ang ama ni Jose na naging asawa ni Maria. Si Maria naman ang ina ni Jesus na tinatawag na Kristo. Sa makatwid, may labing apat na salinlahi mula kay Abraham hanggang kay David labing apat mula kay David hanggang sa pagkabihag ng mga taga-Huda sa Babilonya at labing apat din mula sa pagkabihag nila sa Babilonya hanggang kay Kristo. Ganito ang kapanganakan ni Heso Kristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatagda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay nagdadalan tao na. Ito'y nangyari sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Panibasay taong matuwid si Jose na kanyang mapapangasawa at dahil ayaw niyang malagay sa kahihiyan si Maria, binalak niyang hiwalayan ito ng palihim. Subalit, habang pinag-iisipan ito ni Jose, nagpakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na pakasalan si Maria." sapagkat ang sanggol na ipinaglihin niya ay mula sa Espiritu Santo. Magsisilang siya ng isang lalaki. Jesus ang ipapangalan mo sa kanya, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel na ang kahulugan ay kasama natin ang Diyos. Pagkagising ni Jose, sinunod niya ang utos ng Anghel ng Panginoon at pinakasalan niya si Maria. Ngunit hindi sinipingan ni Jose si Maria hanggang nagsilang siya ng isang anak na lalaki. Jesus ang ipinangalan ni Jose sa sanggol. Ikalawang Kabanata Panahon ng paghahari ni Herodes nang isilang si Jesus sa Bethlehem, isang bayan sa lalawigan ng Hodea. May ilang pantas noon na dumating sa Jerusalem mula sa silangan. Nagtanong-tanong sila. Nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ng kanyang tala. Kaya't naparito kami upang siya'y sambahin. Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, ay naligalig siya. Ngayon din ang buong Jerusalem. Kaya't tinipon niya ang lahat ng mga punong pare ng mga Hudyo at mga tagapagturo ng kautosan ng bayan at sila'y tinanong. Saan ba ipapanganak ang Mesiyas? Sa Bethlehem na nasa Judea po. Tugon nila, Sapagkat ganito po ang isinulat ng propeta. Ikaw, Bethlehem, sa lupay ng juta ay hindi pinagahamak sa mga pangunahing bayan ng Judah sapagat sa iyo magmumula ang isang peluno na mamamahala sa aking bayan Israel. Palihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at inusisa kung kailan lumitaw ang tala. Pagkatapos, sila ay pinapuntanya sa Bethlehem na ganito ang bilin. Halapin ninyong mabuti ang sanggol. Kapag nakita niyo siya, ipagbigay alam ninyo sa akin upang akumalay makasamba rin sa kanya. Pagkarinig sa bilin ng hari ay lumakan na nga ang mga pantas. Ganun na ang kanilang tuwa nang makita nilang muli ang talang nakita nila sa silangan. Pinangunahan sila nito hanggang sa tumigil ito sa tapat ng kinaroroonan ng bata. Pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ni Mariana, kanyang ina. Nagpatira pa sila at sumamba sa bata. Binuksan nila ang kanilang mga sisidlan at inihandog sa kanya ang dala nilang ginto, insenso at hira nang sila'y papauwi na, nakatanggap sila ng babala sa pamamagitan ng panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes, Kaya nag na sila ng daan. Pagkaalis ng mga pantas, nagpakita kay Jose sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi nito sa kanya, Bumangon ka't dalhin mo agad sa Ehipto ang magina. Hahanapin ni Herodes ang bata upang patayin. Kaya huwag kang aalis doon, hanggat hindi ko sinasabi sa iyo dalidaling bumangon si Jose at nang gabing iyon dinala niya sa Ehipto ang mag-ina doon sila nanirahan hanggang sa mamatay si Herodes sa gayon natupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta tinawag ko ang aking anak mula sa Ehipto Galit na galit si Herodes nang malaman niyang nilinlang siya ng mga pantas, kaya't ipinapatay niya ang lahat ng batang lalaki sa Bethlehem at sa palibot nito mula sa gulang na dalawang taon pababa, batay sa panahong sinabi sa kanya ng mga pantas. Sa gayoy, natupad ang sinabi ni Propeta Jeremias. Narinig sa ang malakas na panagoy! tinatangisan ni Raquel ang kanyang mga anak. Hindi siya maliw dahil sa pagkamatay nila. Pagkamatay ni Herodes, nagpakita kay Jose sa Ehipto ang isang anghel ng Panginoon sa pamamagitan ng isang panaginip. Sinabi sa kanya ng anghel, Bumangon ka. Iwi mo na sa Israel ang mag-ina sapagkat patay na ang mga nagtatangka sa buhay ng batak. Kaya't bumangon si Jose at iniuwi sa Israel ang mag-ina. Ngunit, nang mabalitaan niyang naghahari sa Hudea si Arkelao na anak ni Herodes, natakot siyang pumunta roon. At dahil sinabihan siya sa panaginip, sa Galilea sila tumuloy at doon nanirahan sa bayan ng Nazaret. Sa gayon, natupad ang sinabi ng mga propeta tungkol sa Mesiyas. Siya'y tatawaging... La